Sa mundo ng showbiz kung saan uso ang retoke, may mga artistang piniling yakapin ang kanilang natural na ganda. Sila ang mga babaeng hindi lang maganda sa panlabas kundi inspirasyon din sa pagiging totoo sa sarili. Kilalanin natin ang 20 Filipina celebrities in their 30s na may purong ganda, walang retoke, walang filter, tunay na kahanga-hanga. Denise Laurel, 36 years old. Si Denise ay may mestiza beauty na may halong exotic appeal. Mula sa kanyang teen roles hanggang sa kanyang pagiging nanay, ang kanyang facial features ay hindi nagbago. Kilala siya sa kanyang flawless skin, full lips at natural na kilay. Sa ilang panayam, sinabi niyang naniniwala siya sa self-love at authenticity. Wala ring balita tungkol sa surgical procedures, sa halip binibigyang halaga niya ang mental health at pangangalaga sa sarili. Shaina Magdayao, 35 years old. Mula sa pagiging child actress sa Marinela hanggang sa pagiging bida sa mga mature roles, si Shaina ay isang halimbawa ng isang artistang lumaki sa mata ng publiko. Mahaba ang kanyang career at walang panahong nawalan siya ng projects. At marahil isa sa mga dahilan nito ay ang kanyang likas na ganda. Consistent ang kanyang features sa loob ng mahigit 20 years. Walang anumang kontrobersya ng retoke at mas pinili niyang maging private sa personal na buhay. Valerie Concepcion, 36 years old. Si Valerie ay kilala sa kanyang pagiging masayahin at relatable. May malinis at charming na mukha na laging mukhang approachable. Sa kanyang mga sitcom at drama roles, laging kapansin-pansin ang kanyang fresh-faced look. Walang balita ng surgical enhancement at consistent ang kanyang itsura mula sa unang sabak niya sa showbiz. Marami rin ang nagsasabi na parang hindi siya tumatanda. Ryza Cenon, 36 years old. Si Ryza ay unang sumikat sa Starstruck at mula noon ay naging isa sa mga versatile actresses ng GMA at ABS-CBN. Maliit na mukha at may malambot na features. Hindi siya flashy pagdating sa makeup o fashion. At yun ang lalong nagpapatingkad sa kanyang natural charm. Sa mga teleserye o pelikula, madalas siyang gumaganap ng heavy drama roles kaya't mas ramdam ng mga manonood ang kanyang raw presence. Walang retoke, walang arte, natural. Glaiza De Castro, 36 years old, fierce, independent at morena. Yan ang tatak ni Glaiza. Hindi siya sumusunod sa pamantayan ng showbiz na dapat mestiza at flawless. Sa halip, ipinagmamalaki niya ang kanyang natural features at kulay. Sa mga panayam, tinalakay niya ang kahalagahan ng self-love at pagtanggap sa sariling anyo. Sa mga pelikula man o social media, madalas siyang makita na walang heavy glam, kaya't marami ang humahanga sa kanyang authentic na kagandahan.
Jasmine Curtis Smith, 30 years old. Bagamat kapatid siya ni Anne Curtis, may sarili siyang identity pagdating sa ganda. Si Jasmine ay may refined, soft at almost European features, pero hindi OA o retokada. Isa siyang advocate ng body positivity at simplicity. Kilala siya sa kanyang pagiging grounded at mas pinipili ang mga indie roles kaysa glitzy lifestyle. Wala siyang record ng cosmetic surgery at ang kanyang hitsura ay pareho pa rin mula pa sa kanyang teenage years. Andi Eigenmann, 34 years old. Si Andi ay isang aktres na pinili ang simple at tahimik na buhay sa Siargao, malayo sa ingay ng showbiz. Isa siya sa mga babaeng iniidolo ngayon sa social media dahil sa kanyang pagiging natural at raw beauty. Kahit walang makeup at filter, maganda pa rin siya. Matapang din siyang nagsusulong ng natural body image at self-acceptance. Ang kanyang kagandahan ay hindi base sa standard ng showbiz kundi sa pagiging totoo sa sarili. Kylie Padilla, 31 years old. Si Kylie Padilla ay anak ng action star at senador na si Robin Padilla. Kilala siya sa kanyang expressive eyes at natural lips na hindi mukhang enhanced. Mula pa nung lumabas siya sa GMA shows gaya ng Adarna, pareho pa rin ang hugis ng kanyang mukha at ilong. Wala siyang binitiwang pahayag tungkol sa pagpaparetoke at wala ring naging issue ukol dito. Erich Gonzales, 34 years old. Si Erich ay isa sa mga pinakatanyag na aktres sa kanyang henerasyon, mula sa Star Circle Quest hanggang sa primetime dramas. Kapansin-pansin ang kanyang morena skin at classic Filipina features nung kanyang kabataan. Tanging ito lamang ang kanyang ipinabago ang kanyang kulay. Hindi siya mahilig sa heavy makeup at mas pinipili ang fresh and simple look. Sa kanyang mga social media posts, madalas siyang walang filter o makeup. Nagkaroon man ng rumor na siya ay nagparetoke, ito ay hindi napatunayan dahil kung titingnan ang kanyang itsura ng kanyang kabataan, walang nagbago sa kanyang mata, sa kanyang ilong at sa kanyang lips. Carla Abellana, 38 years old. Ang beauty ni Carla ay parang laging bridal, classic, neat at elegant. Anak siya ng veteran actor na si Rey PJ Abellana. Natural ang kanyang mestiza features. Kitang-kita sa mga lumang larawan na hindi nagbago ang kanyang itsura. Consistent ang kanyang nose structure, cheekbones at mata. Wala ring anumang balitang idinugtong sa kanya tungkol sa cosmetic enhancements. Sa mga panayam, sinasabi niyang mas pinipili niyang maging natural, lalo na sa araw-araw. Iya Villania, 38 years old. Si Iya ay isang actress, host, fitness enthusiast at hands-on mom. Kilala siya sa kanyang athletic build at glowing skin. Sa kabila ng kanyang pagiging ina, nananatili ang kanyang fresh at natural na kagandahan. Mula pa nung Click at Chika Minute, hindi nagbago ang kanyang facial features. Wala siyang retoke issues at sekreto raw niya ay balanced diet, exercise at sapat na tulog. Madalas siyang i-feature bilang isa sa mga Fitspiration moms sa showbiz.
Bianca King, 39 years old. Si Bianca King ay hindi lang kilala bilang aktres kundi isang filmmaker, environmental advocate at content creator. Sa kabila ng kanyang exposure sa spotlight, pinanatili niya ang pagiging low-key at natural. May mestiza feature siya, maputi, hugis heart ang mukha, at malambing ang mga mata. Mula noong kanyang click days hanggang sa kasalukuyan, walang malaking pagbabago sa kanyang anyo. Bukod pa rito, vocal siya sa pagtutulak ng healthy living, self-love at self-acceptance na higit pa sa pagpapaganda sa panlabas. Max Collins, 31 years old. Isa pang mestiza beauty, si Max Collins ay may malinis at soft-looking na aura. At sa kabila ng pagdaan ng panahon, nananatili ang kanyang natural na features. Hindi siya palaging nakaglam at mas kilala sa pagiging simple sa tunay na buhay. Walang nabalitang retoke o beauty enhancement. Janine Gutierrez, 35 years old. Isa si Janine sa mga aktres na galing sa prominenteng pamilya. Ganun pa man, pinili niyang maging simple at natural. May malamodelong mukha, perfect nose at refined features. Mula pagkabata hanggang ngayon, hindi siya naging bahagi ng kahit anong retoke rumor. Kilala rin siya sa pagiging eco-conscious at minimalist pagdating sa beauty at fashion. Angelica Panganiban, 38 years old. Mula sa pagiging isang child star hanggang sa pagiging award-winning actress, si Angelica ay nanatiling totoo sa kanyang sarili. Ang kanyang kagandahan ay hindi glamorosa kundi relatable at natural. Sa mga lumang pelikula at teleserye, makikita ang consistency ng kanyang features. Malalim na mga mata, matangos na ilong at natural na labi. Walang nabalitang enhancement procedure sa kanya kahit matagal na siya sa industriya. Jessy Mendiola, 32 years old. Si Jessy Mendiola ay mestiza at may soft angelic features. Madalas siyang ipareha sa mga heartthrob actors at binansagan na ring pambansang crush. Sa kabila ng pressure sa showbiz, pinili niyang manatiling natural ang kanyang hitsura. Ipinakita niya sa kanyang mga vlog at social media ang mga throwback pictures niya mula nung bata na nagpapatunay na hindi siya nagpa-enhance na kahit na anong bahagi ng kanyang mukha. Lustre, 31 years old. Isa si Nadine sa mga pinakatanyag na artista na nagsusulong ng self-love at natural beauty. Morena ang kanyang kulay, sharp ang features at may strong independent vibe. Bukod sa kanyang pagiging multi-talented, iniidolo rin siya dahil hindi siya nagpapadala sa beauty standards ng pagpapaputi o pagpaparetoke. Sa kanyang mga social media post, ipinagmamalaki niya ang kanyang tunay na anyo at kitang-kita sa mga lumang litrato na walang malaking pagbabagong pisikal ang naganap. Maja Salvador, 36 years old. Si Maja ay isang powerhouse performer, actress, dancer at singer. Pero higit sa kanyang talento, kitang-kita rin ang kanyang Filipina beauty. Morena siya, may expansive eyes at high cheekbones.
na hindi kailanman nawawala sa camera. Simula noong pumasok siya sa showbiz bilang teenager, halos hindi nagbago ang kanyang features. Walang balitang retoke at kilala rin siya sa pagiging low maintenance sa looks. Camille Prats, 39 years old. Mula child star hanggang pagiging TV host at mompreneur, si Camille ay isa sa mga celebrities na minahal ng masa. May malambing siyang mukha na hindi nagbago mula pagkabata. Sa kabila ng pressure ng showbiz, nanatiling grounded si Camille at hindi piniling dumaan sa kahit anong cosmetic procedure. Ang kanyang transformation mula teen idol hanggang mommy is purely natural. Walang retoke, walang filter. Nikki Gil. Si Nikki Gil ay kilala sa kanyang clean, wholesome image. Morena, elegant at educated looking bukod sa kanyang husay sa pag-awit at pag-host. Kilala rin siya sa pagiging simple at low profile. Wala siyang record ng cosmetic alterations at sa halip mas nakilala siya sa kanyang intelligence, grace at authenticity. Sa kanyang mga photos ngayon bilang ina, consistent pa rin ang kanyang natural beauty.